Hello, uh, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa abroad po. Uh, ingat po tayo lagi sa pang-araw-araw na kaligtasan. Uh, muli ako ay uh, magbabahagi ng orasyon. Ito yung orasyon kung, si, uh, kung sino man po ang bumira sa inyo ay siya po ang tatamaan. Kung sino po ang uh, pumalo sa iyo ay siya ang may pasa. At uh, sino man ang tumigal po, siya po ay ang matitigal po. Parang babalik po sa kanya. So yun, uh, panoorin niyo po hanggang sa matapos. Nawa ay makapag-subscribe ka bago matapos. Intro muna po tayo. Hello, welcome back Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa abroad. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa man kapahamakan at walang karamdaman. Shoutout po sa solid followers ko, subscriber, uh, viewers at non-viewer uh, followers, at sa iyo na ikaw nanonood, uh, God bless po sa iyo. Ingat po tayo sa araw-araw nating uh, gawain. Yon. Uh, shoutout din sa mga kapwa ko spiritual, uh, alba, albularyo, antingero, healer at sa mga nag-aaral ng mga karunungang lihim para makatulong sa kapwa sa pag-aaral ng uh, panggagamot. So ang aking ibabahaging ito ay uh, makakatulong uh, sa mga taong inabuso o inaabuso ang kanyang pagkatao. So yun, lalong-lalo na kapag may ang isang uh, individual na tao ay birahin ka o tigalpuin, ito ay maganda sa iyo. Sir, uh, bagong lahat, uh, ako po'y nagpapasalamat kahapon na uh, umorder nitong, uh, ah, nagpagawa nitong ano, libreto. La, libreto sa gamutan, spirit, pa, spiritual combat. Eh. Tatlo po katao yan, ay pa-shipping ko kahapon. At uh, ito po ang kanilang resibo. Yan. Hmm. Yan. Yan po ang kanilang resibo. Yan. Ay, iniipon ko lang mga resibo ng mga uh, nagpagawa ng mga libreto tulad nito. Itong libretong ito ay uh, pang spiritual combate ang nilalaman. Ito.
Yan. two hundred pages, mga piling-pili at matitinding orasyon na nakapaloob po dito ang uh, bago manggamot, poder, balabal, bakod, pondo sa isang orasyon. At uh, nandito po ang uh, pangpasakay uh, o panawag sa espiritong uh, namiminsala sa inyong mga pasyente o sa tao. Nandito rin ang pamako, pa, uh, panali, uh, pangalis sa mga panali at pamako. Nandito rin ang orasyon na yan. At uh, ganun din uh, mga iniihip na usal sa daliri at itinutusok sa leeg o kaya sa tiyan. At ganun din, uh, nandito rin ang orasyon panggilit o pamatay. Nandito rin ang kidlat, pama, uh, tawag nito, espada o X, sibat, nandito po. So yon. Ito po ay two hundred pages. Uh, spiritual combat sa panggamutan, piling mga oras, orasyon po ito. At ito naman, eh, may nagpagawa sa akin na sundalo. So gawa na, ipapasiping po natin. Magkaiba yung uh, laki. Uh, ang laman nito ay matitindi rin. Uh, ito ang bungad niya at ito ang huli niya. Nandito rin ang talandro ng uh, O X, eight A D at O X, kidlat. Nandito rin. At yung mga dasal nila ay nandito, nakapaloob din dito. Yan. Yan. Sulat kamay lang po siya, pero ito po yung uh, uh, nakapaloob dito yung kahit na sulat kamay, eh, matindi raw yun. Uh, yung kauna-unahang ministro, ah, maestro, na mas maganda ang sulat kamay ng isang tao na may kaala karunungan dahil parang nabibless na. Kaya yan, ganito siya. At ganun din, nandito rin ang talandro ng Mahal na Birhen. Ayan. two hundred pages yan. Ayan. Ayan. So sa nagpagawa nito na sundalo, at gawa na po ito, sir, at magagamit po. May dasal po yan. Uh, bukod pa rito, may, may dasal po ito. At uh, isisend ko lang, oras na po kayo ay nagpagawa ng ganito. So kung gusto niyo magpagawa ng mga libretong ganito, ay uh, i-P M niyo po ako sa uh, F B page ko, wag sa mismong page, uh, F B ko kasi uh, baka po ma-restrict po tayo. Bawal po pala kasi sa F B yung uh, magpapakita ka ng mga resibo. So dito nyo na lang po ako uh, i-kontakin dito sa F B page ko na ito, Ricky Florante Orasyon Vlogs. Dito ha. Okay, uh, pasensya na, medyo napadaldal po tayo. At uh, narito na po ang orasyon. Yan sa screen. Dito yan. Ayan po ay binabanggit ng tatlong beses at iniihip po sa inyo pong uh, dibdib. At kahit anong oras ay pwede nyo pong uh, dasalin yan. Okay, screenshot nyo lang at uh, ano, uh, para makopya. Uh, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe ka na po bilang tulong nyo na rin sa akin at sa channel ko ito. So God bless, maraming maraming salamat.